Yes guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Divisoria Recto, CM Recto. Ito, no? Mapapansin natin na napakalinis. Yan, no? Ang linis na dito sa Recto, guys. Ayan, no? Ayan. At yung truck ng bombero nandun na. Sa dulo na yon. Napakalinis na, guys. So ito yung ano, ito yung panimula, no? Umpisa ng pag-upo ni Yorme dito sa pagka-mayor ng Manila. So ngayon makikita natin kung ano ang isinasagawa dito. Yun, no? Puspusan ng paghahakot ng basura, guys. Ayun, oh. At kabi-kabila yung mga truck na naghahakot ng basura. Ayan. At syempre may mga taga City Hall tayo nakikita rito. Of course, meron ding media. Ito. Bro. Ayan, oh. Ano oras kayo nag-umpisa, kuya? Ano oras pa kayo nag-umpisa? Alas 3 ng madaling araw.
Opo.
Ayun, yun ba ang utos ni Mayor? Ayun, oh. Si Mayor kasi ngayon, ano na, ano. Ayan. Guys, ito yung ano.
Bro, ano yan? Maginagaan sila?
Oo, nag-ano sila. Alas 3 pa raw sila nag-umpisa.
Bro, ako lang video ko lang. Ganyan mo lang. Open version.
So ayan nga guys, ano, ito yung truck ng bombero ngayon na katatapos lang nilang magsagawa ng ano, magbombahin at tanggalin ang libag-libag. Ayan, katatapos lang. Ayan. At nakita naman natin, basa pa po yung ano, yung kalsada. Ngayon, andito yung truck para maghakot ng basura. Yun dati-dati. Bro, ayun si Art to. Si Art. Ayun oh. Kupal.
Aga, no? Ayun bro, pupunta ko rito.
Ayan.
Pareho mo dito ah.
So dito tayo guys. At tapos na nga ang bombahin, no, nung yan, ang linis.
Grabe. So salamat, Yorme. Ito na nga yung sinasabi natin, yung siyempre inaasahan ng mga taga Manila, no? Na ganito na nga magiging malinis yung Divisoria. Ayan, no? Ahay. Ayan. So ito na guys. So hindi kagaya nung dati na nagko-cover tayo dito, no? Pagka ganitong oras guys ay santambak pa yung basura na makikita natin. Pero ngayon, ayon nga dun sa nakausap natin, ay alas 3 pa raw ng madaling araw ay nag-umpisa na silang tipunin at hakutin itong mga basura dito. Ayan, yun nga lang, hindi nga natin naaabutan yung pagbuga ng tubig ng bumbero dito sa kalsada. So at least inabutan natin na basa pa at kaalis lamang ng bumbero. So makikita natin guys dito, ayan, napaka linis na. Malinis. Wala nang libag. Oh, boys. So, ito na nga. Ngayon ay araw ng, hello po. Ngayon ay araw ng Lunes guys, ha, Lunes. Araw ng Lunes, unang pag-upo ni Yorme. May mga sikat na vlogger dito, oh.
Wala, ikaw
Oh.
Alis mo na eh, hindi namin naabutan eh.
Naubos nyo na.
Talaga.
Hindi, kay Salomon to. Ay, si Salomon nagpapalipad ng drone. Oh. So, ayan guys. May nakita tayo mga sikat na vlogger. Alvin TV, si Black PH at si Kuya Jim. At ito nga, no, makita natin ay basa pa itong kalsada dahil tinanggalan ng libag-libag. Ayan. So napakaswerte natin dahil inabutan natin yung mga clearing, nagki-clearing dito. At ito na nga, nandito pa yung naghahakot ng basura.
Hello. At may nakita tayong sikat na vlogger dito, oh. Art TV. Art TV nandito, guys. Ayan, oh. So makikita natin, ah, grabe, ang dami palang vlogger dito. <laughs> Ito na guys, ito na yung umpisa na sinasabi nga ni Yorme na ilang oras na lang ang aantayin natin ay makakamtan na natin ang kalinisan at magkakaroon na ng gobyerno ang Manila. Ayan. Sabi nga ni Yorme, magkakaroon ng 24/7 na serbisyo ang lungsod ng Maynila. At ito na nga. Ayan, grabe. Ang daming mga taga City Hall tayong nakikita dito, guys. At napakalinis na nito. Ayun. Daming vlogger, oh.
Dito ka sabi.